Ganado ganado pa.
Talo kita kain dyan eh. Walang kwenta.
Ngayon, wala pala kayong kwenta eh.
Jowa. Jowa! Lay, video ko duduyan ko.
Okay, demo ko, demo ko.
Mag-start na, sabi mo.
Ah.
Kailangan sabayan mo ng ano, yung cellphone, ha? Simula na yan.
Ay. Natawa na kailangan ko ulit.
<laughs>
Demo na ako. Ano, stop.
Gusto ko malaglag kayo makuha sa video eh.
May silent video na.
Ilaglag mo. <laughs>
Paano sa ilalim mo? YouTube. Ay, YouTube.
Sumama ako. Sumama ako, taka. Masakit yan, masakit.
Ang maganda pag bumili ito.
Ano ako dyan, tanga.
Bago ko yun doon sa kanto. Buti ko. Lagyan mo sa kanto.
Ilang seconds ba yun?
Isang oras to, tanga. <laughs>
Try. Try. Alin ba ka na putol na ang tugtog dumugo yung ulo? Lagyan natin sa post sa website. <laughs>
I-YouTube ko talaga to. Si Jeric nagduduyan.
Jeric Duyan. <laughs> YouTube natin ngayon.
<laughs> Oo. <laughs>
<laughs> Ah. Ah. Hindi ka na dula po eh.
Palaglag ka na kasi.
Yung mga palaglag ako, kunyari.
<laughs> Oo.
<laughs> Tanga mo, sumayo, badoy.
Eh, baduy. Dapat ako, ako maghuhulog. <laughs> Yung mga balibag gusto ko.